May nakita na naman akong kamamang na dapat kong lutuin ngayong umaga na to at na-stock nga lang doon sa aming mga lagayan. At sabi ko, bakit hindi ko lutuin to at meron kaming makain ngayong araw na to, mga kamamang. Simpleng luto lang to, mga kamamang. Ang importante ay makakain. At yan, mga kamamang, binuksan na nga ng aking panganay yung lata.
Ay,
Ginawang ham, madulas.
Nagpakulo nga kami ng tubig, mga kamamang, at yan nga, kumulo na. <laughs> Pabilisan lang ang labanan, mga kamamang, no? At pinasalang ko na kay Kuya Daniel ang aming pasta at pinalambot na. Habang kami ay nagpapalambot, mga kamamang, no, ang ginawa ko at naghiwa muna ako ng mga ingredient na dapat kong ilalagay sa pasta na gagawin naming simple lang. At inutusan ko nga yung aking prinsesa na tuwing inuutusan ay haba ng nguso lagi niyan. Kaya tiis-tiis lang, kamamang, dahil pag ikaw na naman ang mapikon, wow, sabaw na naman ang labanan. Ayan, mga kamamang, at ayan naman, at sumunod naman siya sa aking inuutos na kailangan mong matuto dahil hindi lagi ako ang nagluluto dahil darating ang araw, mga kamamang, na magkakaroon din sila ng pamilya ng bawat isa. Kaya ayan na, mga kamamang, at meron nga kaming blessing sa halagang 500 pesos na isend kagabi. Kaya ngayong umaga na to at pinalabas ko nga para meron kaming mabiling ulam, mga kamamang. At habang niluluto ni Danica Princess ang aming pasta, mga kamamang, at ang sabi ko nga sa kanya, maglagay kayo ng tubig ng kaunti sa mangkok at ay anuhin mo yung ating sauce na carbonara at baka magbuo-buo dyan sa niluto mo. Ayan, mga kamamang, no, kahit mga simplihan lang na luto, ang importante naman ay makakain tayo, mga kamamang. At kung ano yung meron na blessing na meron sa atin, mga kamamang, ay huwag tayong makalimot na magpapasalamat sa itaas. Ayan, mga kamamang, at luto na nga rin ang aming pasta. At ang sabi ko nga, kung ano yung meron pa nga, mga kamamang, at tiisin natin ang lahat dahil darating ang araw, mga kamamang, na Maiipit ka rin at magigipit ka. Kaya konting tiis lang, mga anak, at darating tayo sa kaginhawaan coming soon.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Panginoong Hesus, marami pong salamat sa biyaya na ibinigay mo sa
At hindi tayo pwedeng hindi magpapasalamat, mga kamamang, sa blessing na ibinigay niya sa atin sa pang-araw-araw, mga kamamang. Kahit na gaano tayo kahirap at kahit gaano tayo kabisi, mga kamamang, tatawagin natin yung taas, mga kamamang. Dahil siya lang po ang nakakaalam sa lahat ng mga bagay na meron tayo dito sa lupa.